Hello, hello everyone! So, pasensya na guys ang boses ko, lobat ang ina. Kaya sinishare ko to guys kasi wala puno ng storage. Ngayon ay nanay tayo ng umaga. Early in the morning, nag-start ang anak ko ng hockey practice at seven fifteen. Ngayon, after ng laro, ayan, labas tayo kain. Tapos magugulat, nagugulat ako guys, hindi lang kayo. Ready na yung mga washroom dito, either mamakdo or yung mga convenience store, mayroong mga ano na, safety for needles. Kasi yung iba nag-i-inject for diabetes or yung iba drugs. So, ganun dito calibrated. Pero safety first, okay lang din po guys. And then ngayon, siyempre mag-spend pa ng time ng kaibigan, yung mga real friend. Ayun, nag-picking kami sa backyard kasi sayang, maano na, malalanta na. Kasi patapos na ang season ng grapes. So, nandito nagpunta sila. Ngayon, paggabi naman, ayun ang disco guys. Sinong hindi malubat? So, andito kami sa casino, may buffet. Tapos, may uh, live band sa kabila naman. So, pero along casino sa loob lang talaga. So, it's so much fun. Pero ngayon nga, kaya nga ang boses. Kaya yan, pasensyahan na guys. Wala nang ma-share ng mga job <laughs> offer, mga job hiring kasi busy ang ina this time. Enjoy moment muna. So mga sa nagtatanong po, uh, ito po sila ay mga international student dito. Nandito na po yung mga anak nila at saka asawa. Itong namang naka-white engineer sa Pinas, naging artista na dito sa Canada. Si ano yan, si <laughs> na ano, nakalimutan na Ivy. Andyan din ang page niya, wala, libangan lang. So ang anak niya nandito isa. Ngayon ay nasa N B C C naman sila. Yung naka-brown ay si Hannah naman. So child care yun si Hannah, no? So dito kapitbahay lang namin. Yung dami silang naka-white tonight. Eh, mahirap yan, ano. Ito namang dalawa dito sa harapan ay galing sila sa Pinas din. Andun sila sa Amherst. Ayan. So nag-order kami ng tacos. Nag-order sila ng tacos for, uh, di, para ano, anong tawag nun? With the drinks. So ayan, naka-white yan, maganda na sa una si Jessica. Uh, may-ari yan sa ano, bago niyang open na restaurant sa Amherst, forty-five minutes away from here in Moncton. So Sarsusa's Restaurant. So ito naman isang maganda ay may-ari ng parentals dito guys. So may rentals property siya. So proud, mga successful ang mga Filipino dito guys. So ngayon sayawan muna guys para ma-digest naman ang buffet. Have fun!
Yun, magtete tayo along with my little one. Kasi wala na ang boses sa ina. Ayan. So, nanay na naman tayo. O si araw-araw, sinong hindi malubat o, di ba? So, grabe guys. Non-stop. So, ngayon, nagpahinga ako mga three days na. Hopefully, ma-okay-okay na din. So, thank you for watching guys and see you on my next video. Bye!